Isang nakagigimbal na puwersa ang biglang bumalot sa arena, aura na kayang yumanig sa mismong kalangitan. Sa isang iglap, bumaba mula sa liwanag ang punong Diyos ng Norse, si Odin. Ang kanyang presensya ay nakakapangilabot, at sa tindi ng kanyang aura, nagimbal at nanginig sa takot maging ang mga Diyos na nakasaksi. Ngunit mula sa hanay ng sangkatauhan, humarap ang isang mandirigmang hindi natinag, si Sakata Kintoki. Daladala niya ang parehong pag-asang ipinaglaban ni Adam hanggang sa kanyang huling hininga. At ngayon, ang pag-asang iyon ay nagningas sa kanyang mga mata, kumakatawan sa buong sangkatauhan na hindi kailanman sumusuko. Sa kanyang kamay, biglang nagliyab ang X na marka, at kasabay nito ay sumabog ang sariling aura na hindi lamang tumapat, kundi sinapawan pa ang bigat ng presensya ng Chief God. Dalawang puwersang nagbabanggaan, dalawang aura na naglalaban para lumunin ang isa't isa, at sa gitna ng naglalakihang enerhiya, isang bagay ang hindi maikakaila: sa paparating na sagupaan, ang mismong kalangitan ang yayanig. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga Coops, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok Kabanata 108 at 109 Spoilers. Sa paglabas ng spoilers, ipinakita ang kasalukuyang talaan ng laban, 6 na panalo para sa sangkatauhan at 5 para sa mga Diyos. Dahan-dahang bumukas ang tarangkahan ng arena, at mula rito ay lumabas si Sakata Kintoki, kasabay ni Buddha na buong tapang na sumusuporta sa kaibigan. Habang naglalakad, bakas sa kanilang mga mukha ang ngiti at gaan ng loob, para bang walang bakas ng kaba sa kabila ng bigat ng laban na naghihintay. Sa gitna ng kanilang pagpasok, kapansin-pansin din ang mga taong nandoon upang magbigay ng lakas ng loob. Naroon ang mga kaibigan ni Nikola Tesla, ang mga mandirigmang pinamunuan ni King Leonidas, pati na rin ang mga kaibigan ni Raiden Tamimon at Lubo. Kasama rin sa hanay ng mga sumusuporta ang pamilya ni Adam, na tahimik ngunit matatag na nakatanaw sa likuran ni Kintoki. Ang kanilang presensya ay tila nagbibigay ng isang liwanag ng pag-asa, isang alaala ng diwang ipinamalas noon ni Adam, pag-asa na hindi kailanman sumusuko. Ang tagpong ito ay nagdulot ng matinding kilabot at damdamin, na para bang ipinahihiwatig na ang nalalapit na labanan ang siyang magtatakda ng magiging kapalaran ng buong kalangitan. Taas noong pumasok si Kintoki sa arena at agad siyang ipinakilala ni Heimdall sa harap ng madla. Sa tabi niya, lumabas mula sa ilalim ng sahig ng arena ang kanyang Valkyrie, warrior nag-aatubiling humarap sa kinatatakutang kalaban, si Odin mismo. Bahagya itong napansin ni Kintoki bago niya buhatin ang dambuhalang palakol na magsisilbing kanyang sandata sa laban. Ngunit ang kasiyahan at pananabik ng sangkatauhan ay biglang naputol. Isang nakakakilabot na aura ang biglang sumabog sa himpapawid, malakas at mabigat na tila yumanig sa mismong hangin. Agad itong nakilala ni Buddha at Brunhilde, ang nagpakitang iyon ay walang iba kundi ang mismong punong Diyos ng Norse, si Odin. Sa pagpasok ng chapter 109 spoilers, isang napaka-epikong entrada ang sumalubong sa atin.
Mula sa ere ay bumaba siya, balot ng mga pakpak na tulad ng sa isang anghel, at bawat galaw niya'y nag-iiwan ng liwanag na tila umaangkin sa buong arena. Ang mga Diyos na nakasaksi sa kanyang pagdating ay napanganga, pinagsamang gulat at paghanga ang mababanaag sa kanilang mga mata. Gayunman, nanatiling matatag si Sakata Kintoki. Walang bakas ng pangamba sa kanyang mukha, nakapako lamang ang kanyang tingin kay Odin habang hinihintay itong tuluyang bumaba. Habang nagaganap ito, patuloy ang pagpapakilala ni Heimdall sa dalawang mandirigmang magtatagpo sa ika-12 laban. Pinatingkad pa niya ang engranding pagpasok ni Odin, binibigyang diin ang nag-uumapaw na kapangyarihan na agad nitong ipinapakita sa lahat. Ilang sandali pa, isa-isang lumuhad ang mga Diyos ng Norse bilang pagbibigay galang sa kanilang pinuno. Maging ang Diyos ng kapayapaan na kabilang sa kanilang hanay ay lumuhad rin, habang sabay-sabay na isinisigaw ng lahat ang pangalan ni Odin. Sa panel na ito, malinaw na ipinakita ang sukdulang pagsamba ng mga Norse gods, samantalang ang buong paligid ay nilulukob ng nakakasilaw na liwanag mula sa kapangyarihan ng kanilang hari, isang tagpong tunay na nakakapanindig balahibo. Kasabay ng eksenang iyon, ipinakita ang isang sulyap sa nakaraan ni Odin, na nagbunyag kung paano niya naabot ang tugatog ng Norse Realm at nakilala bilang isa sa mga pangunahing Diyos. Isa itong pasilip na tila naghahanda sa mas malalim pang revelasyon tungkol sa kanyang pinagmulan. At sa parehong panel, tinanggal ni Odin ang takip sa kanyang isang mata. Mula roon ay lalo pang sumidhi ang enerhiya, at dahan-dahan ay nagbago ang kanyang anyo tungo sa pandigmang porma. Sa hindi maipaliwanag na paraan, lumitaw ang isang mas batang bersyon ng Odin, malakas, ngunit puno ng nakakatakot na aura. Sa anyong iyon, malinaw ang tiyak na hatid, isang brutal at walang awang labanan. Nakatitig siya kay Sakata Kintoki na para bang wala itong pag-asa. Ang mga tao at maging ang ilang Diyos na nakamasid ay nanginig sa takot. Hindi nila sukat akalain na ang kalaban sa round 12 ay siya mismong Odin, at ang presensyang iyon ay worry ay bumabalot sa bawat isa, pinipiga ang kanilang lakas ng loob. Sa paligid, nag-uumalab ang aura ng Chief God, nagdadala ng bigat at kaba na hindi kayang ikubli ng mga manunood. Sa kabila nito, nanatiling relax si Odin. Bahagya pa itong nakangiti, worry minamaliit ang halagang dala ni Kintoki bilang kalaban. Sa isa pang panel, ipinakita sina Brunhilde at Zeus na magkasama, isang nakakalitong tanawin na nagbubukas ng maraming katanungan. Alam na ba nila ang tunay na plano ni Odin sa Ragnarok? O may mas malalim na dahilan kung bakit sila nagkasama? Hindi pa malinaw, ngunit tiyak na may malaking kahulugan. Samantala, ang iba pang makapangyarihang Diyos ay sabik na nag-aabang, ang kanilang mga mata ay nakatutok sa nalalapit na sagupaan. Sa gitna ng ingay ng madla, humarap na ang dalawang mandirigma sa isa't isa. Sa hudyat ni Heimdall na nagsimula na ang laban, nagharap sina Odin at Kintoki, parehong naghihintay kung sino ang unang gagalaw.
Si Kintoki ang unang kumilos, mahigpit na hinanda ang kanyang dambuhalang sandata. Subalit nanatiling hindi kumikilos si Odin, nakatitig lamang sa kanya. Sa katahimikan ng saglit na iyon, muling sumagi sa alaala ng Chief God ang isang nakaraan, ang unang pagtatagpo nila ni Kintoki. Noon pa man, naaalala niya ang walang respeto at walang takot na tingin ng mandirigmang ito, isang bagay na matindi niyang tinandaan. Dahan-dahang itinaas ni Odin ang kanyang kamay upang ihanda ang kanyang divine weapon. Sa sandaling iyon, lalo pang sumili ang kumpiyansa sa kanyang mukha. Ngunit hindi siya nag-iisa sa tapang, sa kabilang panig, nag-aalab din ng buong lakas ang determinasyon ni Kintoki. Biglang naglabas ng nakakakilabot na aura ang sandata ni Odin, tanda ng kanyang nalalapit na pag-atake. Subalit sa parehong sandali, lumiwanag ang isang marka sa kamay ni Kintoki, isang tandang hugis X na kumikislap ng napakaliwanag. Ang liwanag ay umabot sa sukdulang tindi, hanggang sa punto na kahit si Heimdall na nakasuot ng shades ay nabulag pa rin sa lakas ng liwanag. Sa tanawing iyon, napatigil si Odin. Napanganga siya nang masilayan ang liwanag na nagmumula sa marka ni Kintoki. Tila may bagay siyang nakilala sa kapangyarihang iyon, isang bagay na lubos niyang naunawaan. Mas tumindi pa ang liwanag ng marka, at lalong nagningning ang sandatang hawak ng mandirigma ng sangkatauhan. Sa panel na iyon, bakas ang malalim na pag-iisip ni Odin. Ngunit kasabay nito, sumabog ang nakatagong aura ni Kintoki. Sa isang iglap, nagawa nitong sapawan ang mismong presensya ng Chief God ng Norse. Isang tagpong hindi inaasahan ng sinuman, na ang tao mismo ang lumagpas sa pagkakawala ng aura na lagpas sa isang Diyos. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.
Tataas ang bandera sa sigaw na.